Nakuha din akong footage sana video, sa picture.
Videos. Mm.
Kaya lang, nung ano ko, tinignan ko, may pulis na babae na galing sa likuran namin, nakaupo kami ganyan eh.
Mm.
Tapos sa sekundaba, sabi niya sa akin, ay ate, burahin mo yan, bawal, sabi niya.
Mm.
Sila na mismo ang nagbura. Hawak kong ganun, sila na mismo ang kumalkal sa cellphone ko.
Ah, kinalkal nila yung telepono mo.
Oo, sila. Ng policewoman.
Nang, nagpaalam ba sila?
Ang sabi niya, ate, anuhin ko, ah, ako na mag-i-erase, sabi niya ganun.
Tap, ah, so, hindi nagpa, ah, nagpaalam,
Pinapa-erase lahat.
Hindi, hindi naman, hindi siya nagpakilala, pero sabi niya, ate, ako magbubura, sabi niya.
hindi siya nagpaalam.
Bawal daw.
Pa, ba, kasi bawal yan.
Ano masasabi mo dun sa ginawa niyang pagbura sa telepono mo?
Eh, siyempre, na, na medyo nag, natakot din ako kasi mga pulis nasa, nakapalibot na sa akin eh.
Ay, pinalibutan ka ng mga pulis.
Siyempre, oo, dami, dami mga pulis na sa likod kong gano'n, na tinitingnan nila.
Mara- marami sila.
Tapos gano'n, no, tapos chinek nila kung talagang wala na.
Uh, ako po si Pebaldo, leader ng Naglabran Guimba, L M B.
Ako po si Teresita Licuanan, taga Kawayan Bugtong.
L M B din po kayo.
L M B
Miyembro o leader?
Member.
Ano po ba yung ginawa niyo muna sa Barangay San Bernardino?
Eh, nabalitaan nga namin na may magsusurrender na L M B doon.
May
Mm-hmm.
Kaya kami nagpunta.
Mm-hmm.
At kasama namin yung Pangulo, si Ray Rodriguez.
Mm-hmm. Sin, paano niyo nalaman na may, may L M B ba sa San Bernardino?
Meron.
So sa kanila nanggaling na meron daw nagpapasurrender.
Mm. Magsus mm.
Okay. So yung mga sumusurrender na yon, ano daw yung sinusurrender niya?
Hindi namin kuwan yun dahil nandun si Gamay at saka si Sandro ang nakita namin.
Mm.
Eh kasama nga niya yung mga pulis doon. Tapos, yung nakalagay doon sa kuwan nila, sa tarpaulin, uh, kuwan yun, withdrawal ata na support ng
L M B.
L M B ba yun?
L M B.
Kalagay? Hmm.
Saan? Saan daw kayo mag-withdraw ng support?
Eh, basta ang nakalagay doon sa ano nila, sa tarpaulin nila, supporter, support ng ano.
Tarpaulin.
Support saan daw?
L M B.
Mm.
Magwi-withdraw sila.
Yung mga miyembro niyo mismo yung nandun na sumuko, na sumurrender.
Oh, member ni Crisanta.
Sinasabi. L M B ba si Crisanta?
Oh, si Crisanta, siya yung leader ng San Bernardino.
Crisanta, ano apelyido niya?
Crisanta Ramos.
Mm.
Eh ngayon, nung napansin namin, siya wala doon. Yung mga member lang ang nandun sa labas. Kaya nagtataka kami kung bakit magsusurrender sila. Eh hindi naman sila N P A. Kaya nga kami pumunta at nang makita namin kung totoo bang mag-surrender sila. Eh nakita namin, nakaupo na sila doon kasama na yung mga pulis. Kaya nakikinig naman kami nung nagsasalita yung si Sir Lagmay.
Ayun.
Ano yung sinasabi ni Lagmay?
Ayun, tungkol sa mga reaper din yun, eh, binanggit niya.
So, nabanggit mo na ano, na meron, na pinapakuhanan mo ng pictures yung nangyayaring meeting.
O, sabi ko kay, o, sabi ko kay Marites, picturean mo na sila, mas lalo na yung nagsasalita, yung si Sir na yung pinakamataas sa kanila. Nung, para meron naman tayo na ipakita sa mga member din kung tayo ay magmi-meeting.
Mm-hmm. Pa, pa,
Eh, tapos, eh, meron lumapit sa amin doon sa likod namin na pinapa-erase yung kinukuha niyang litrato.
mm-hmm.
Kaya nagtataka naman kami, bakit papa-erase mo? Bakit? Sabi ko gano'n. Eh, bawal po. Eh, bakit bawal? Sabi na. Eh, hindi po pwede kumuha ng ano, hindi daw authorized na kukuha ng ma-, oo, mga picture.
Video tsaka picture.
Si Ate Marites, kumuha ka ba ng mga photos at pictures at uh, videos?
Oo, nak oo, kumara may mga nakuha din akong footage sana video, saka picture.
Mm-hmm.
Kaya lang, nung iano ko, tinignan ko, may pulis na babae na galing sa likuran namin, nakaupo kami ganyan eh.
Mm-hmm.
Tapos sa second tapos sabi niya sa akin, ay ate, burahin mo yan, bawal, sabi niya.
Mm-hmm.
Sila na mismo ang nagbura. Hawak kong ganun, sila na mismo ang kumalkal sa cellphone ko.
Ah, kinalkal nila yung telepono mo.
Oo, sila. Ng police woman.
Nang, nagpaalam ba sila?
Ang sabi niya, ate, anuhin ko, ah, ako mag-i-erase, sabi niya.
Tap, ah, so hindi nagpa, ah, nagpaalam,
Pinapa-erase lahat.
Hindi, hindi naman, hindi siya nagpakilala, pero sabi niya, ate, ako magbubura, sabi.
hindi siya nagpaalam.
Bawal daw
Pa, ba, kasi bawal yan. Hindi ka authorized, sabi niya. Kami lang mga pulis ang may authorized na mag-picture sa mag-video, sabi ko.
maglitrato.
Sabi dun sa nangyayaring uh, meeting. Saan ba naganap yung meeting?
Oo. Sa San Bernardino.
Closed door ba?
Hindi naman. O public nga eh, open,
Sa labas ng
Public, open.
open nga eh.
So maraming nakakakita.
sa barangay hall nila doon.
Oo, marami. Barangay hall nila. Tapos tinanong nila ako kung tiga saan ako, kung bakit ako napadpad doon.
Taga saan kami.
Mm-hmm.
Eh, L M B member din kasi ako.
L M B po kami.
Tapos nung nakita nila akong nagkuan, nagbibideo tsaka nagpipicture. Yun, pinagbawalan ako na hindi daw ako authorized na mag- manguha ng picture tsaka video.
Pinagbabawalan.
Kaya in-erase nila. Sila mismo ang nagganon-ganon sa cellphone ko.
Ah, so sa makatwid, pinakialaman nila yung telepono mo.
Sila ang nag-erase.
Oo.
Hindi siya nagpakilala kung sino.
Hindi na siya
Anong
Hindi.
nagpakilala.
uniform personnel? Ano, sino-sino ba yung mga nan dumating doon?
Ano?
Bukod kay Sandro at saka kay Gamay. Nandun yung police, si, Cap, si Police Major Lagmay.
Oo, si Sir Lagmay.
Saka
Meron pa bang iba?
Saka si Sir, si Sir Baltasar.
may Baltasar.
Si Sir Mark Baltasar.
Saka yung mga lieutenant, ano na yung isa?
Hmm. Marami bang police?
Pinakilala.
Marami.
Bukod sa police, meron pang ibang nandun?
Marami.
Meron pa, meron yung sa ano, may mga dumating na mga N G Os, yung mga sa OLSCO. Meron daw silang tawag doon, livelihood na ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mga, mga madre.
Mm-hmm. So, yung mismong nagbura dun sa telepono mo ay
Hindi.
Hindi ko na, ano, naka, oh, police yun.
pulis. Nakita mo bang naka-uniform?
Oo, police wo-,
Oh, naka-uniform siya, saka naka-mask, naka, ano.
police woman, babae.
Police woman.
Naka-mask.
Oo.
Oh.
So, tapos sabi niya, bawal yan ate, sabi. Hawak kong ganun, kaya ako na magbubura, sabi.
Mm-hmm.
Binura niya lahat.
Binura niya lahat.
Mm.
Sabi ko nga mag-iwan naman at nang para meron kaming ipapakita.
Eh, paano kang, pa, paano kung mag-iiwan eh?
Hindi po, i-erase lahat yan, sabi.
No. Mm-mm. Sabi.
Ano daw ang rason bakit bawal? Hindi daw kayo otorisado.
Hindi daw ako authorized. Basta niya sabi, hindi ka authorized.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Baw
Sino ang otorisado lang ay mga pulis.
si, oo.
Gano'ng karami yung pinasurrender nila?
May sampu ba yata sila, no?
Miss, oo.
May sampu ata. May sampu ano?
Sampo, sampo.
Sampu.
Sampu. Sampu yung pinasurrender.
Nung dumating kami doon kasi nagsalita na yung mga pulis na yon.
Eh si Gamay at saka si ano, nagsasalita.
Hindi namin na, ay, hindi ko rin naabutan si Gama.
Hindi nagsasalita. Hindi namin.
Nagsalita. Si Ray lang nung naabutan namin na pinaliwanag niya, eh, mga L M B na yan, mga inosente. Eh, bakit?
Kilala niyo ba yung mga sumurrender?
Eh, mga member ni Crisanta yun, hindi rin namin kabisado yung member niya.
Hmm. Mm-hmm. Hindi niyo nakausap si Crisanta?
<clears throat> Nung tapos na yung meeting, pinuntahan ko dun sa, sa loob ng barangay hall. Hindi siya lumalabas, andun sa loob.
Hmm.
At may tatanungin lang din sana ako tungkol sa project namin sa bukid kung nakaani na sila.
Hmm. Hindi mo siya tinanong tungkol sa nangyari.
Tapos sabi ko, eh hindi naman namin nakausap na yung inaano niya mga tao niya. Dahil si Ray naman ang nag
Hmm. Sino daw ang nag...
kumausap na.
So, hindi niyo nakausap si Crisanta kung sino yung nagkumbinse na sumuko yung sampu.
Mm, mm, hindi, hindi namin nakuha siya. Mm.
Uh,
Kasi hindi nga lumabas, nandun nga sa loob.
totoo ba na merong ano, merong mga binibigay na bigas?
Meron, binigyan.
Binigyan ng relief?
Binig, lahat yung mga nag-surrender ay nag-withdraw dyan sa ano nila. Binigyan nila ng bigas.
Hindi niyo na rin nakausap yung mga sumurrender?
Hindi namin nakausap yung mga member eh. Ang dahil lang kinakausap ko nga yung leader sana.
Hindi basta.
Kaya tinatanong ko, bakit hindi lumalabas yung leader niyo? Asan? Sabi, andun daw sa loob.
Nung bang dumating kayo doon, sinabi mo na tinanong kung saan taga saan kayo at sino kayo.
Mm, mm.
Mm-mm.
Uh, pinigilan ba kayo kaagad na kumuha ng pictures at video? O
Hindi naman, dahil hindi pa nga ako kumukuha.
Hindi, nung ano,
Hindi pa ako kumukuha ng. Pero nung lumapit na ako at magsasalita na si Sir Lagmay, yun.
mm,
Gumawa ako ng video tsaka mga picture. Tapos, maya-maya ng konti na may meron ng policewoman sa likod ko na, ate, bawal yan. Hindi, hindi, hindi ka dapat kumukuha dahil hindi ka authorized.
pina-erase niya lahat.
Sabi ganun. Tapos hawak ko, ay, ganun po ba? Pina, hawak-hawak ko ganun.
Pinakialaman niya yung cellphone mo na siya ang nag-erase.
Ay, ako na mag-i-erase, sabi. Lahat in-erase.
At hindi siya nagpakilala.
Hindi siya nagpakilala.
Hindi.
Pero pulis ng Guimba yon.
Oo, sa Guimba.
Oo, sige.
Mga kasama nila Sir Lagmay. Lagmay doon.
May mga barangay officers ba na nandun?
Mga barangay tanod.
Si Kapitan, wala ata doon ah. Doon na.
Mga barangay tanod.
Ay, nung una nandun si Kapitan, nakaupo.
Mm.
Ang kapitan nila nandun.
Ano masasabi mo dun sa ginawa niyang pagkuha sa telepono mo?
Eh, siyempre, na, na medyo nag, natakot din ako kasi mga pulis nasa, nakapalibot na sa akin eh.
Ay, pinalibutan ka ng mga pulis.
So, oo, dami, dami mga pulis nasa likod kong gano'n, na tinitingnan nila.
Mara- marami sila.
Tapos gano'n, no, tapos chinek nila kung talagang wala na. Tapos sabi pang gano'n, tiga saan ba kayo? Sabi, tiga Kawayan Bugtong nga po. Wala, hindi kayo pwedeng mag-video. Sabi, gano'n sa amin. Siyempre, natakot na rin naman ako. Hindi ko naman, ano, gano'n pala yun, na hindi bawal pala.
Pero sa tingin mo, bawal ba pagka ganun?
Palagay ko, hindi naman.
Hindi naman bawal yun.
Kasi, kung wala naman, hindi naman masama yung ginagawa nila, bakit bawal? Di ba?
Oo. Kasi yun eh sana, para maipakita sa mga member natin na ito yung mga ano sa barangay sana, ipakita sana.
Oo. Ma Oo. Mag- maganda sana nga yung pinabayaan nilang nag-video kami para papakita namin sa mga kapwa naming mga L M B na mag- maganda yung mga sinasabi nila.
Mm.
Mm.
Eh hindi, pinabura eh. Paano pa namin ipaparating, papariwanag sa mga kasama naming L M B?
Paliwanag mo.
Eh,
Sa tingin niyo ba maganda yung ginagawa nila na pagpapasurrender sa L M?
Kung para sa akin, hindi. Dahil mga inosente yung mga tao na yun eh. At saka hindi sila dapat magpapaganyan withdraw sa bawat barangay dahil yung mga tao na yun, wala naman kaalam-alam yun eh.
ayun pala oh.
Mm-hmm.
Ano, member sila ng L M B, pero hindi nila alam yung ginagawa nila. O eh, bakit sasabihin, kaya ang kausapin sana namin doon una, yung leader nila. Eh bakit pumapayag siya isurrender yung mga tao? Bakit N P A ba kayo?
Mm-hmm.
Mm.
Da, yung ganun sana ang dapat namin sabihin. Kaso nakaupo na sila sa harap, hindi na namin makausap dahil nandun na yung mga pulis.
Ang dami pulis, ang dami, ang dami.
Mm.
So, yung sampung sinusur dapat daw sumurrender, maraming pulis ang nakapaligid.
Mm.
Oo, ang dami, madami.
Oo, andun, nandun sila lahat.
Sa tingin nyo, hindi naman dapat sumurrender dahil
Hindi dapat magpa-surrender yun at saka hindi nila bigyan ng ganyan na kaya natata ang alam ko natatakot yung mga tao doon.
sa tingin nyo natatakot sila.
Mm, natatakot sila. Yung mga iba nasa gilid, tinatanong ko nga, ipinapasurrender daw.
Wala kaming alam dyan. Ah.
Bakit? N P A ba kayo? Sabi niya, hindi po ako kasali. Sabi naman, kaya natatakot yung tinanong ko doon sa labas.
Mm-hmm.
Hindi po, sila lang, gano'n. Ay, hindi ka kasali sa L M B. Hindi po, sabi. Pero kung, oh, wala naman.
Sumusuporta pa kayo doon sa sinasabi nilang organisasyon.
Wala. Hindi naman namin alam yung organisasyon nila sa mga N P A yan dahil hindi naman namin kilala sila.
Hindi, hindi naman.
Ano, ano sa tingin niyo bakit nila sinasabi niya na supporter kayo?
Mm. Eh, paano yung pakana yung dalawang nandoon? Si Gamay ang alam ko doon.
Ah, yung si Gamay at si...
Pati si, sila ang nangunguna dyan. Kaya alam ba naman ng mga pulis yan kung hindi nagsasabi yung leader na yon?
Sa tingin niyo sila yung...
Yung si Gamay na makamyas, saka yung nagpandayan, si Sandro.
Paano yung mga nag-withdraw ng support o yung sinasabing surrender? Paano yun? Anong mangyayari na sa kanila after nito daw? Alam niyo ba?
Eh, kwan siguro yun.
Hindi na sila sasapi siguro sa L M B.
Hindi na sila sasapi sa, uh, sa L M B na dating L M B at gusto nilang papalitan ang pangalan, yung L M B na yan.
Ay, okay. So gusto nilang palitan yung pangalan ng L M B?
Oo, kasi ang L M B na yan, iyan daw eh parang nasisir, ano, na
Bakit? Bakit daw?
Na haluan na ng
nahaluan na ng mga N P A. Ginagamit daw ng N P A ang L M B.
ginagamit, ginagamit.
No. Paano daw nila nasabi yun? Meron ba silang mga katibayan daw tungkol doon?
Eh, yun lang ang hindi namin alam.
Kumbaga eh, yan daw pangalang L M B, may batik na ng batik na ng N P A.
Kaya, oo, may batik na, may batik na.
Ngayon, ang gusto nila,
Gusto nila palitan
Palit,
gumawa ng bago.
ang L M B. Mm-mm.
oo, palitan ng pangalan.
Palitan ng pangalan.
Pala, oo, palitan lang dahil nakakasira daw yun sa may
Pangalan lang, pangalan. Naka, oo, may, kasi may batik na nga daw yung ano.
Sino may sabi niyan?
batik. Yung pulis, yung, yung si Lagmay saka si Baltasar.
Sino? Oh.
Mm, silang,
Sinabi dun sa mga sum- nag-withdraw ng suporta.
oo, oo, sila. Nagsa,
Tsaka sa inyo, sinabi
Sabi sa amin.
sinabi rin sa amin, sinabi rin sa amin. At gusto nila palitan nga daw yan.
Pero sabi nila, okay naman yung ano, kaya lang yung pangalan lang talagang may pangalan.
Ang pangalan lang gusto nila dahil gusto nilang mapalitan talaga yan dahil ayan nga ginagamit nga ng N P A yung L M B.
L M B.
hindi, wala kayong, wala kayong sinusuportahan na kahit anong klaseng
Yung sa amin, wala, hindi naman, wala naman kami
Wala.
organisasyon.
sinusuporta ng ganyan na basta kami lang manggagawang bukid.
Manggagawang bukid lang talaga kayo.
Sabi ko pa nga, kung sana sir, eh, yung ang dapat niyong tutulungan talaga yung mang, manggagawang bukid dahil kami nawalan, nawalan kami ng hanap buhay. Di ba duma, oo, dumating yung reaper na kuwan na yan, yung makinarya na yan, nawalan ng hanap buhay yung mga tao.
Ah, walang bukid.
Siyempre, dapat nga talaga, yun ang tutulungan nila, yung mga taong nawalan ng hanap buhay. Oh, di ba? Hindi yung sasabihin nila, pasurrender yung mga tao, eh, walang, wala naman kamalay-malay.
Hindi, ang sabi, hindi, ang sabi naman ni Sir Lagmay, kaya nga kami uh, tumutulong sa mga tao kasi nga, para mabigyan daw sila ng mga livelihood, yung mga sumurrender.
Mm.
Anong mga livelihood daw ibibigay?
Ano, mag, mag, mag-ano daw siya, mag, mag, magkakandak daw sila ng mga
Eh, basta magkuwan pa daw, magse-seminar sila, tapos halimbawa, mag-ano din yung mga, yung sa TESDA, yung mga walang hanap buhay daw, pwede daw mag-aral doon na mag-apply sila at uh, tutulungan nila.
May pera.
tutulungan daw nila.
Iba pa yung livelihood.
Sino ang may ano nun? Sino ang may proyekto nun? Yung pulis mismo?
Oo, yung mga pulis, silang nag-ano, nag-ano na kung halimbawa, kagaya yung mga nag-surrender na yon, papasukin nila ng livelihood yun.
May pera bang ibinigay?
Bibigyan nila ng, wala naman kami nakita.
Wala naman pera.
Pero nag, nag, nag-sign lang sila.
Bigas lang naman nakita natin.
Gaano kalaki yung karaming bigas?
Ano, mga, mga limang kilo siguro yun.
May sampung kilo? Limang kilo.
Limang kilo.
Ano, bukod sa bigas, ano pa yung nakuha?
Sardinas.
Sardinas.